Ito ang mahalagang, ito ang keywords dito ah. If God permits, souls in purgatory may manifest themselves. If God permits. Okay. So, how do we celebrate All Saints Day? That's November 1.
Yes.
And All Souls Day, that's November 2.
Day.
No? The Catholic way is, of course, sabi nga nung post ko ngayon, no? Yung dressing up as saints.
Yes.
That is to counter yung nakagawian. Pero, bilang Katoliko, may mga bagay na mahalagang gawin. So, habang tinuturuan natin ng mga bata kung anong hindi dapat gawin, huwag din natin kalimutang sabihin kung ano yung dapat nilang gawin. Like for example, magsimba. Pangalawa, dumalaw sa puntod sapagkat may indulgence to. Indulhensya. So, within that week, one can receive indulgence by visiting a cemetery. Okay? Indulgence para sa yung mga kasalanan sa purgatorio, mawala, yung iba, no?
Ah, ay. Oo.
And of course, nagiging reunion din to ng mga magkakamag-anak, no? Nasa sementeryo, nakikita sila to pray for the dead sapagkat nais ipakilala ng All Souls Day lalo na na ang kamatayan ay hindi ang huli. Ang kamatayan, hindi nito pinuputol ang relasyon natin.
Amen.
Kasi yun ang pananampalatayang Katoliko. Connected tayo sa mga nasa langit at connected tayo sa mga nasa purgatorio. Pero hindi sa mga nasa impyerno, ha?
<laughs>
No. Walang araw para sa mga nasa impyerno. May araw ng mga banal, November 1. Araw ng mga nakahimlay at nasa purgatorio, November 2. Pero araw ng nasa impyerno, wala. <laughs> So, yan.
Eh, Pads, may yung nag-sprinkle ng holy water sa mga puntod.
Yes.
Okay din yun.
Okay lang din yon. Kasi sprinkling is to remind us of our baptism, no? And that is to make them realize also a reminder, no? And kumbaga parang tawag doon, pagsasariwa, no? Sinasariwa na itong namatay na ito ay isang binyagan, no? Kaya natin winiwisikan. Okay? Pero syempre, yung wisik, bonus yan eh. Bonus lang yan. Ang pinakamahalaga yung pagdarasal mo sa kanila. We're not sure kung ang mahal natin sa buhay nasa langit na. Kaya ang laging panawagan, always continue praying for them because they are in purgatory, no? So that when they go to heaven, hindi nila malilimutan yung mga nagdasal para sa kanila.
Pagpe-pray ka nila.
They will now pray for you. Okay.
Wow.
Kasi, Adrian, the souls in purgatory can pray for us, but they cannot pray for themselves.
Yes.
Okay.
Amen.
We can pray for each other, we can pray for the souls in purgatory, but them, they cannot pray for themselves.
Pads, may na-encounter yung ganito. Minsan nagpapakita sa panaginip yung mga kaluluwa.
Kaluluwa.
Ano yun?
Totoo yun. Ito ang keywords dito ah. If God permits, souls in purgatory may manifest themselves. If God permits. Okay? So, minsan yung mga napapanaginipan, and minsan kahit nakikita,
Yes, oo.
pwedeng soul in purgatory yun. Pero may mga criteria kasi yan para malaman mo kung soul from purgatory yan. Una-una, hindi yan nakakatakot. Yeah. Hindi ka tatakutin yan.
Ah, okay.
Kung demonyo yan, matatakot ka.
<laughs>
Pero kung kaluluwang purgatorio, isa sa mga signs, hindi nakakatakot yan. Pangalawa, napaka-ikli ng manifestation. It's just abrupt. It's just short. And the main thing is only to ask for prayers.
Wow.
Ganun lang yan. Tatlo. Hindi nakakatakot, maikli lang ang manifestation, and it's always about asking for prayers.
Possible din, Pads, na hindi mo siya kakilala.
Possible. Kasi alam niya na nagdadasal ka.
Kasi na-encounter niya yun eh.
Yeah.
Sinabi pa yung pangalan.
<clears throat> Oh, okay yun.
Sinabi pa yung pangalan.
Oh, yun. Pinagdasal mo. Ayun, very good. Yeah.
Sinabi pa sa kanya yung pangalan.
Oh, di okay. Okay. Ibig sabihin, God permitted that. Because they cannot manifest themselves if it is not permitted by God. If God permits. Surprisingly, hindi nakakatakot. Pero pag halimbawa, kinilabutan ka, iba yun. Iba yun.
Oo.
Halimbawa, white lady lang. O kaya pugot na ulo, eh, demonyo yun. So, gano'n, no?
Grabe.
Eh, maganda rin yun, mag-manifest sa'yo. Kaya kung ikaw ay madasalin, huwag kang magtataka kung may mga nagpaparamdam sa'yo na gano'n, minsan, no? Kasi gusto nila at alam nila, makakaasa ko rito sa taong to. Sa panaginip, minsan yung iba. Totoo yun. Marami nagsasabi sa akin na nakita ko si Papa, medyo umiiyak. Pagdasal mo. Ganon, pagdasal mo. Tsaka siguro kaya sa panaginip nagpapakita, eh baka matakot pag live.
Live, oo.
<laughs> Ayun, oo.
Na-encounter ko din yung Pads eh, yung isang madre dun sa Bacolod, namatay siya. Tapos, kinabukasan, nakapanaginip ako sa madre nakahiga.
Oh.
Tapos, nakatingin ko siya, kamukhang kamukha niya nandun sa picture. Tapos, yung kalahati itim.
Oo. Okay.
Hindi ko maintindihan ano yun eh.
<laughs> Pero pinagdasal mo na lang.
Pinagdasal ko siya.
Actually, ganun yan. Tama naman yan. Oh. Kaya nga, di ba, sinasabi sa atin, ano, pag meron ka nakita niya, ipagdasal mo kasi baka humihiling, which is true, no? Which is true. Kasi wala eh. Talagang they ask for our prayers, they ask for the prayers of the saints, pero Nandun pa rin sila sa purgatorio. No? Kaya nga, di ba yung ending lagi ng rosary? Oh my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who most need of your mercy. Kasi may mga iba, nalilimutan na. Yan.
Oo nga, no? Pag ako namatay, ayoko naman makalimutan ako.
Oo naman. Kaya yung mga nakakakilala sa atin, may mga obligasyon sana tayo at sila para ipagdasal ang isa't isa.
<laughs>
No?
So yung mga pamisa, Pad, sa mga patay, importante yun, di ba?
Ay, napaka-importante. Kasi yun naman talaga <laughs> Of course hindi, no?
Hindi naman para pinagkakitaan lang
Of course hindi.
<laughs> Kasi yung thinking na iba eh.
Eh, well, talaga. Tsaka ako naman, sa mga nakikita ko sa simbahan, wala namang ano yan eh na, oh, ilang beses namin babanggitin daw, eh, ito ang presyo.
<laughs>
Parang, oh, wag ganon. Hindi tayo ganon, no? Pero, yung sa mga readings, lalo sigit pagdating ng All Souls Day, sa Maccabees na kaya ito ginagawa sapagkat naniniwala tayo na yung mga yumao ay pwede pa rin makinabang sa ating panalangin. No? Pero sa ibang religion, walang ganito.
Yes.
But as Catholics, we believe that our prayers, no, yung the souls in purgatory can benefit from our prayers. That's why we continue to do this. Kasi hindi pinuputol ng kamatayan yung ugnayan natin eh.
Amen.
Di ba?
Wow. Good reminder yan, especially ngayong ano, Oo.
Yes, so, Undas. Tsaka tandaan nyo, walang araw ng mga patay, ha?
<laughs>
Yeah, walang araw ng mga patay. Sapagkat biblically and literally, yung araw na yung patay ay yung mga namumuhay sa kasalanan. Yung November 1, hindi yan araw ng mga patay. Sa totoo lang, mas buhay pa sila sa atin.
Amen.
Dahil sila ay kasama ang Diyos. No? At yung mga nasa purgatorio, hindi yan patay, nakahimlay, sleeping. Kaya nga, di ba sa Antipolo, himlayang Katoliko. Hindi naman patayang Katoliko yun eh.
<laughs>
<laughs> Di ba? Kasi nakahimlay. Sapagkat ang taong namamatay para sa Diyos, hindi yan namamatay. Nakahimlay lamang yan. Kaya mo si Mary, dormition. Bago siya umakyat, she fell into a deep sleep. Kaya sa Katoliko, sleeping is a sign of transition, passing from one world to another. Pero pag sinabing patay, impyerno yon. Natatandaan niyo mga ka-faith, yung isang bata na dinatnan ni Kristo, para sa mga pamilya at sa mga kaibigan, patay na. Pero sabi ni Kristo, huwag kayo umiyak. Siya ay natutulog lang. Binuhay niya. O, di ba?
Amen.
Kaya ibig sabihin ng Katoliko, kung ikaw ay hindi pasaway, matutulog ka lang.
Amen.
Hindi ka mamamatay.
Sana wala sa ating mamatay. Makatulog, yes.
Yes. Kaya masarap maging Katoliko, Pads, kasi may purgatorio eh.
Yeah, oh, we believe in purgatory.
Diba?
Yeah.
Kumbaga pag napunta ka na doon, Pati ka na doon talaga.
Ah, sure ball ka sa langit. Cleansing yun eh.
Oo.
Sure ball ka sa langit. Kumbaga parang ganito yan eh. Purgatory is suffering with love. Hell is suffering without love. But heaven is love without suffering.
Amen.
Di ba?
Grabe.
Kaya matindi yun.
Kaya sa mga hindi pa Katoliko dyan, magpa-convert na kayo.
<laughs>
<laughs> Kasi sila parang ano eh, no?
Pwede. Pwede, oh.
Pag namatay, wala na.
Wala na, wala na.
Oo.
Eh para sa inyo mabuti mong ginawa.
Oo.
Kaya nga tayo nang gumagawa ng mabuti kasi alam natin, may gantimpala ito na makita natin ng Diyos. Yeah.
Parang kakalimutan, oh, huwag niyong pagdasal yan. Oo, di ba?
<laughs> Eh, gustuhin ko na maging Katoliko. Kasi we can always pray for each other.
Amen.
Join us at Speaking of the Devil, a colloquy on spiritual warfare with Fr. Jeff Quintela and our special guest Alden Richards on December 9th, 2023, Saturday, from 9 a.m. to 5 p.m. We'll be gathering at the 11th floor, Aeternitas Chapels and Columbarium, Commonwealth Avenue, Quezon City, which is part of the Shield of St. Peter Parish Church, Shrine of Leaders. This event is a chance to dive deep into the realities of spiritual warfare, discussing the battles we don't see but are very much real, and how we can equip ourselves to stand strong against evil. Don't miss out. Register now as spots are limited. Check the link below this video for registration details.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.